Kumusta mga dre? It's your boy Along again, and <clears throat> nais ko lang ipabatid ang aking taus-pusong pagpapasalamat sa mga tao na nanonood ng aking video, nagla-like, nagsishare, and nagko-comment. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga dre, mga ma'am. And sa ngayong araw na ito mga dre, ating pag-uusapan itong si Senator Robin Padilla regarding doon sa kanyang pahayag, opening statement niya doon sa Senado. Gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi ako fan ng tao na to bilang isang senador. No, hindi ako isang tagahanga ng kanyang kasalukuyang posisyon. No, sa palabas, oo. Aminado ako dyan mga dre. Lahat ng palabas niyan napanood ko. Well, ayun nga, balik tayo sa topic. So, ang pinupunto dito mga dre ni Senator Robin Padilla ang kanyang pagtatanggol kay Presidente Duterte, no? So, isa sa tumatak na statement ni Senator Robin Padilla dito sa kanyang mga sinasabi, ang nagustuhan ko dito mga dre, itong sinabi niya na alam niya, kilala niya ang underworld, alam niya kung ano ang buhay ng bilang isang kriminal doon sa Bilibid. Ang pinupunto lang naman dito ni Senator Robin Padilla mga dre, no, ang pinag-uusapan lang natin talaga ngayon para sa akin, itong usapin lang sa politika, issues kumbaga. Hindi nagustuhan ang nakaraan at gustong ibaba yung mga nakaraan o kaalyado para sa susunod na nalalapit na eleksyon, sira ang pangalan nila at yung kanila na mga grupo o kanila na mga alyansa ang umangat. So, yan ang pananaw ko mga dre, ha? Yan ang opinion ko sa topic na ito. And then, ito nga ay sinabi ni Senator Robin Padilla, namuhay siyang kasama ang mga kriminal. And ang pinag-uusapan lang natin ay kung ano yung mga nangyari, yung mga patayan, yung mga pinatay, ng mga adik, ng mga kriminal. And hindi naman talaga, totoo naman mga dre, hindi talaga natin napag-uusapan dito kung ilang tao yung mga naligtas, ilang kapitbahay yung naging maayos ang kanilang seguridad, no, nalayo sa pagnanakaw, nalayo sa kapahamakan yung kanilang mga anak. Ang lagi lang talaga nating nagiging topic dito ay yung kamalian ng mga tao at hindi natin nakikita kung ano yung nagiging effect ng pangyayari na yon. So, bigyan ko kayo ng mabuting halimbawa mga dre. Kung merong isang tao, palagay natin, na kapitbahay nyo, Na ganun ang sitwasyon dati, nagtutulak, adik, nagnanakaw sa mga kapitbahay nyo, and yung tao na yon natumba, itinumba. Okay? At biglang nagkaroon ng kapayapaan dyan sa lugar nyo, na magpahanggang ngayon, eh, inaani nyo. Hindi naman nakita yon ng mga tao ngayon, eh, yung mga nakaupo dyan sa Senado ngayon. Hindi nila nakita yung pangmahabaan, kumbaga. Yung epekto ng pangyayari na yon na ilang taong katahimikan at maraming tao ang takot ng pumasok doon sa mga illegal na gawain na yon dahil sa mga nangyari. Okay? Nakakalungkot mang isipin, totoo mga dre, nakakalungkot isipin na mawalan ng mahal sa buhay. Okay? Sobrang nakakalungkot niyan. Pero kasi, para sa akin mga dre, well, please respect my opinion. Pero para kasi sa akin mga dre, marami rin naman kaming mga mahal sa buhay na naging nawala, no, sa panahon na yun. But if those people kasi mga dre is causing too much na, it's a threat na kumbaga sa lugar nyo, sa mga tao dyan sa lugar nyo, well, much better na rin na makulong siya. Okay, makulong or kung lumaban naman talaga, eh wala na tayong magagawa doon. And naging tahimik kasi eh, di ba? Naging safety yung mga tao. Yung safetyness na meron sila, yung security na meron sila. So, ang pinupunto dito ni Senator Robin mga dre, eh sana naman pag-usapan yung mga bagay na naging effect or naging epekto. Naging epekto nung war on drugs na yan. Napakarami naman talagang buhay na naligtas ng mga dre. Kasi sadly, normal naman talaga dito sa mundo na ginagalawan natin na kahit daan-daan pang mga tama ang gawin mo, eh sa isang pagkakamali lang, eh matatabunan talaga yan lahat mga dre. No? Again, hindi ako fan ng tao na to. I don't like him being a senator kasi wala rin niyang magagawa kundi nakita nyo naman kung paano niya lang ipagtanggol si President Duterte and yung mga tao behind the President Duterte, eh yun ang nagbibigay sa kanya ng mga kaalaman, kumbaga, no, utos or kung ano man.
Ang sa akin lang mga dre is tinitingnan ko lang yung mga tama na sinabi niya or naging tama doon sa pahayag niya. Na sana alisin natin yung usaping politika, alisin natin yung BS dyan sa Senado at tingnan naman din natin yung mga tama naman, 'di ba? Kasi sa nakikita natin mga dre, puros drama na lang yung nandiyan dyan eh. Puros kabaluktutan na lang yung nakikita and hindi nila nakikita yung naging effect, 'di ba? Cause and effect dapat kasi mga dre. Kung masama yung epekto, well, dahil masama yung nagiging dahilan. Lumaganap ang krimen dahil talamak ng illegal na droga. So, yan ang naging cause, ang illegal na droga, no? Naging payapa kahit papaano dahil doon sa war on drugs na yon, sa tokhang na yon. And kahit papaano naman magpahanggang ngayon, eh, sa lugar namin, tahimik pa naman mga dre. Pero unti-unti na rin bumabalik yung mga durugista, no, mga dre. Nakakalungkot mang isipin, pero andon na rin naman talaga ulit. Hindi na nga lang ganun kabunyag o kabulgar katulad ng panahon ni Panot Aquino. Pero unti-unti na rin silang bumubuelo mga dre. So, nakakalungkot man, pero ito na kasi talaga yung nagiging takbo ng ating bayan dahil sa kasikiman na lumalaganap sa ating mundo o sa ng mga tao mga dre. Hindi lang dyan sa mga taong nakaluklok sa pwesto, kundi sa kahit saan mga dre. Sa opisina man yan, kamag-anak mo man yan, kakilala mo man yan, eh lumalaganap na talaga yung kasakiman mga dre. So, maraming salamat muli sa inyong panonood and hanggang dito lang ang ating video. Mag-iingat kayo palagi. God bless mga dre.